Hindi siya pwede maka-video call sa'yo kasi nga bawal daw sa kampo nila or walang signal. Walang ganon, mga pips, ha? What's up, mga pips? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Limang kasinungalingan ng ka-LDR mo. So, ayun na nga mga pips ha. Another video, another day, another ka-afam signs, <laughs> another ka-afam tips na naman ito. So, for today's vlog is yung kasinungalingan ng ka-LDR mo. Let's start na sa number 1. Number 1 na kasinungalingan ng ka-LDR mo is, after 2 weeks ng pagchat-chat nyong dalawa is, pinangakuan ka na ng kasal, mga pips ha. Pinangakuan ka niya and ikaw naman, masyadong marupok, masyadong naghahabol sa kasal na yan. Charot lang. So, ayun, pinangakuan ka niya and paniwalang paniwala ka naman. Kaya kung ako sa'yo, peeps ha, observe mong mabuti. Kasi masyado pang maaga para masabi mo na serious na talaga siya kasi nga pinangakuan ka ng kasal. Meron kasing iba na, yes, pinangakuan ka ng kasal, but then, meron silang hihingin sa'yo. It's either hubad ba yan na larawan mo, it's either is scam ka nila, or pinapaasa ka lang talaga para makuha yung gusto niya. Number 2. Number 2 is private lang daw yung relasyon yung dalawa. Well, meron talagang mga nangyayaring ganito mga pips ha, private lang daw, pero nakita mo na meron pala siyang ibang account <laughs> nakasama niya doon yung asawa niya. Meron nangyaring ganyan sa isang viewer ko ha, na ay naku, grabe. Masaklap yung nangyari sa kanya. As in, na in love na siya talaga dun sa guy ha, na in love na siya. But then, nag-appear <laughs> sa feed niya yung Facebook ng jowa niya, nakasama pala yung asawa niya. Yun yung malala ha. Minsan talaga, kumbaga, sumasang-ayon din si Meta. <laughs> Kasi kung napapansin nyo yun, kung sino yung taong palagi mong nakakausap sa Facebook, and kung meron pa siyang ibang account, minsan nag-a-appear dun sa feed natin, minsan talaga malaking tulong din to si Meta. Kaya magpasalamat kayo sa kanya. <laughs> Charot lang. Number 3 na kasinungalingan ng ka-LDR mo is, papadalhan ka daw niya, it's either package ba yan or pera ba yan. Yun na nga ha, papadalhan ka daw niya. But meron ka daw babayaran bago mo makuha yung package. Walang ganun mga pips ha. Kasi yung totoong package talaga na ipapadala ng jowa mo, bayad na yan. Kapag nagpadala yan, bayad na yan doon sa pinadalhan niya. Kasi hindi pwedeng walang bayad kasi hindi pwedeng walang bayad mga pips. Kasi dadaan yan sa custom clearance. Sa custom clearance pa lang, Babayaran mo na yon. So, kapag hiningan ka ng pangbayad ng jowa mo, ng ka-LDR mo about doon sa package, isang malaking scam. Hanggang ngayon, ang hindi ko lang din talaga maintindihan, madami pa din ang nai-scam. And kapag in-advisean ko na scam yon, ako pa ang mali. <laughs> Ako pa ang mali, ayaw nilang maniwala. Di ba, ako pa yung naging mali, mga pips, ha? Kumbaga, sila yung tama. <laughs> Kaya ayun, na-scam. Deserve. Charot. <laughs> Kung nagme-message kayo sa akin about sa mga ganyan, kung nagpapa-advise kayo and hindi naman kayo naniniwala, well, wala na akong magagawa doon, mga pips, ha. I'm just trying to help. So, kung ayaw nyo maniwala, di good luck. Total, pera nyo naman yung may scam, hindi yung pera ko. So, let's proceed na sa number 4. Hingan ka ng details na para daw makapag-file siya ng leave. Naku, isang malaking kasinungalingan to, lalong na pag army daw or pag military daw na nasa camp daw siya na ganon, gusto niyang mag-leave and ikaw daw yung future wife niya na kumbaga ikaw daw yung magsasubmit ng file niya, ikaw daw yung magsasubmit ng paper para daw payagan siya na makapag-leave. Nako! Kukunin lang yung details mo, mga pips, kaya wag na wag mong ibigay. Napaka-high-tech na mga scammer ngayon. Kasi yung mga pinapakita nilang mga certificate, yung mga papel na pinapakita nila, napaka-high-tech. Mapapaniwala ka talaga. Kaya be careful kapag nakikipag-chat kayo online. Kasi madami na ngayong scam. Mag-ingat kayo, mga pips, ha. Let's proceed na sa last video, number 5. So number 5 is hindi siya pwede maka-video call sa'yo kasi nga bawal daw sa kampo nila or walang signal. Walang ganon, mga pips, ha. Walang ganon sa abroad. <laughs> Walang ganon sa ano daw, walang signal. Naku, walang ganon, mga pips. Huwag ka na maniwala dyan na hindi siya makapag... It's either from Africa yung kachat mo kasi wala daw signal, or it's either <laughs> nasa Pilipinas lang yan na Pinoy din na gumamit ng ibang profile. Kaya mag-ingat kayo, mga pips, ha. Kung siguraduhin nyo mabuti. Isang tip din, kapag nakikipag-video call kayo, obserbahan nyo mabuti yung buka ng bibig ng ka-video call nyo. Kapag medyo delayed yung buka ng bibig, ay nako, scam yan. Yung pinakita niya sa yung video is a recorded video lang yan, mga pips. Kaya obserbahan nyo mabuti. Hindi yan tatagal ng 1 minute.
Tandaan nyo yan ha, yung mga scammer, hindi yan nakikipag-video call na matagal, like umabot ng 30 minutes. Hindi, hindi mga pips, kasi nga recorded yung video na pinapakita nila. Obserbahan yung mabuti yung buka ng bibig niya. So yun lang yung tips na mabibigay ko sa inyo. Good luck mga pips and chat wisely. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Katie and I'm now signing off.